Ako po, marami daw dapat balikan etong si Mister Jay Sonza at kasuhan niya ng libel. Maraming nag-share, maraming nagbigay ng kanilang komento at reaction tungkol nga sa pagkakaaresto ni Mister Jay Sonza. Siguro kakasuhan yung mga tao na nagsabing karma? Siguro pwedeng kasuhan yung mga taong nag-react uh, at sinabing deserved yung nang- deserved ni Mister Jay Sonza yung nangyaring pagkaaresto sa kanya at kung ano-ano pa. Yun ba yan? Yung tipong ibinalita ng A B S C B N na nakulong at siya nga ay na sakote sa airport dahil siya ay papunta ng Hong Kong. Yun ba yan? Yun ba yung libel doon? Eh, totoo naman lahat yan. Ano ba? Pati yung opinion ng mga netizen na kuno ay karma yan. Talaga, hanggang ngayon, ganito kayo mag-isip ng mga pulahan. Sa tingin ko mga pulahan to eh. Pero yun nga, ang una dyan ay itong si Trixie Cruz Angeles. Naglabasan na sila, itong mga diehard at pulahan na nasa social media, dahil nga dismissed na ang kaso. Pero yun nga, provisionally dismissed. Ang ibig sabihin, pwedeng baliktarin anytime at ituloy ang kaso basta sumipot siguro yung complainant pag meron uling pagdinig. Ewan, <laughs> dahil hindi naman tayo lawyer, pero yun po ang naintindihan ko sa mga binasa ko. Alright, sabi nito na itong si Trixie Cruz Angeles. By the way, totoo ah, wala talaga silang masabi doon sa pagka-aresto ni Mister Jay Sonza. Ni isa sa mga vlogger na pulahan at mga diehard ay hindi po ginawang content yung pagka-aresto na yun ni Mister Jay Sonza. <laughs> Tameme, 'di ba? Tahimik lahat. Tapos ngayon nag-iingay na dahil nga released ko no or dismissed na nga yung kaso. Ito, sabi ni dating uh, press secretary ni Marcos Junior na ngayon naman ay suspendido, suspendido na lawyer, o baka naman pati yan libelous ha, kasi sinabi ko suspendido kayo. Eh, totoo naman kasing suspendido. Ano ba? Okay, by the way, hindi pa rin po agad-agad makalabas si Mister Jay Sonza ng kulungan dahil nga may nakapending pa na libel case. Yun, siya ang totoo <laughs> may libel case. Paano maging libelous? Sige nga, yung mga nakikita natin komento, nagsishare halimbawa ng post na kuno ay nakulong, deserve. May opinion sila na antindi mo kasing balahurain si ganire. Okay. Nilapastangan mo si ganire. Eh, totoo naman lahat yun eh. Tapos libelous yun. Bakit? <laughs> Paano naging libelous yun? Alright, eto, sabi na itong si uh, Trixie Cruz Angeles. Sa mga nag-libel kay Jay Sonza, dahil naaresto siya, yun, dahil daw naaresto. So may mga nag-libel.
<laughs> Ano yun? Pati A B S C B N ata ay madadali ng libel ngayon dahil sila yung unang nagbalita, naglabas ng mugshot at kung ano-ano pa. Um, dahil daw naaresto siya, dapat ninyong malaman na makakalaya na po siya at dismissed yung kaso. Sa ganang akin, walang problema yan. Kasi yung totoo, kahit papaano nakaka, nakakaawang tignan, itsura niya, matanda na. At yun nga, wala eh, hindi mo naman pwedeng baliktarin na lang ang lahat na pangyayari na, okay, exonerated ka na ba doon dahil wala kang or walang sumipot na complainant? Ulitin ko ah, may libel case pa siya na nakabinbin. So ang ibig sabihin, may mga records, may mga nakasampang kaso sa kanya na sooner or later ay pwede talagang mapatunayan na siya ay kriminal. Okay. At yung record mo na ikaw ay nakulong ng isang buwan na. Hindi ba't, diba? Hindi ba't nagdala na yon ng kahihiyan? Alangan namang hindi ibalita. Eh, malaking balita. Okay. At yun lang, hindi nag-enjoy syempre yung mga pulahan at yung mga diehard. Anyway, so yun, yun po yung sabi na itong dating press secretary na si Trixie Cruz Angeles. Yun, huwag niyo po akong kasuhan, Miss Trixie, ah, dahil sinabi ko na kayo ay suspendido. <laughs> Eh, totoo namang suspendido kasi. Anyway, eto pa, oh. Sabi na itong isa. Ito ay mga nasa social media na pulahan. Um, kamusta naman kaya yung mga agad-agad in makahusga? Wala tayong, or wala akong nakitang panghuhusga. Siguro yung deserved, siguro yung mga opinion or reaction na buti nga karma is real. Talaga lang, panghuhusga yun. <laughs> Talaga lang si Mister Jay Sonza, hindi nang husga. <laughs> Balikan niyo nga po kung bakit siya ay, bakit sinasabi niyo na maraming haters si Mister Jay Sonza. Kasi eto mga pala, pulahan, tuwang-tuwa daw yung mga haters coming from their mouth na maraming haters. At bakit niyo alam na haters kami? Of course not. Hindi kami mga haters ni Mister Jay Sonza. Sadya lamang na may nakikita tayong dapat itama sa mga ginagawa ni Mister Jay Sonza. At para malaman niya rin sa sarili niya na mali siya. Saan doon magmumula yung posibleng pagbabago, pagsisisi netong Jonda na to. Alright, so yon. Shout out sa mga bulokgers, bugokers, at bobulagers na agad-agad e ipinangako or ipinako na sa krus si Jay Sonza.
<laughs> So yun, pwede daw balikan ni Mister Jay Sonza at kasuhan niya ng libel. Sabi nga, hanggat di napapatunayan ang isang akusasyon, nananatiling inosente ang isang tao. Mukhang marami kang reresbakan ng libel, Jay Sonza. Dami agad na, na, na judge, juror, and executioner. Okay, yung pag-the judge, eh yun kasi yung nakita ng tao na siya ay nakulong, na may reklamo sa kanya. Adi, sisihin niyo yung, yung nanghuli. Sisihin niyo yung nagpatupad ng batas. Okay. At mantakin niyo ah, isang buwan na palang nakakulong. Pero walang balita. Kamakailan lang. Anong ibig sabihin nun? <laughs> Tapos yung mga nag-judge daw, yung mga nag, meron na daw mga nag-execute kay Mister Jay Sonza at yung tipong pinako na daw siya sa krus. Sila-sila daw yung pwedeng kasuhan ng libel. Alright, good luck kay Mister Jay Sonza. Sana sa ngayon ay may nakabinbin pa rin pong libel case kaya hindi natin sigurado, update tayo later on kung makakalabas na siya ng kulungan niya.